Dito sa kwentong ito, ating tunghayan kung paano binigyan ng aksyon ni uh, Congressman Bosita ang uh, maling huli ng isang pulis na kung saan isa dito sa L G U na to nagkaroon ng uh, ordinansa na yung mga nagpalit or uh, nagmodified ng muffler is uh, huhuli nila, which is maaring mali or tama. Depende na lang kung talagang uh, lumabag siya sa batas. Dito sa sitwasyon na to, makikita natin na may tama nga yung motorista. Kasi nga, number one, kahit nag-modified siya ng muffler niya, eh pumasa naman siya sa P M B C na kung saan dito tinitest kung papasa nga yung iyong uh, tambucho sa decibel na sinasabi na umaingay. Yon. Ating pong tunghayan ang uh, panibagong kwento na naman na inaksyonan ni uh, Congressman Bosita.
Assalamualaikum, sir.
Hi. Good morning.
Good morning, sir.
Nasaan ang ticket?
Ano dyan, sir, sa loob.
Good morning. Ayos. Lakas ko sa'yo, ha. Okay. So, nang nag-renew ka sa L T O, yan ang muffler mo.
Yes, sir. Uh, last uh, last year, yan. Uh, paano siguro yan, sir? Four years na yung muffler, sir.
Good morning.
Sir, pa-picture.
Kapatid, hawakan mo. Ano kaya? One, two, three. Hi, brother.
Baligya lang ako. Wait, sir.
Si Hepe nandyan.
Yes, sir. Naik og sticker ni kono.
Sir, magandang umaga po.
Good morning. Hmm. Kumusta? S O C C. Anong ranggo mo ngayon?
Films po, sir.
Ilan taon ka pa sa service?
ten years na po, sir.
Ay, ayos. Wala pang kaso?
Wala pa po.
Ba?
Tapos na po, natapos.
<laughs> Ba't natatawa ka? Ha? Kamag-anak mo si Bembol Roco?
Hindi, sir.
Sigurado ka?
Hindi, sir. Kalbo lang talaga, sir.
O saan office ni Hepe?
Gikan pa mo Cavite, sir.
Brother.
Good morning.
Sir, thank you sticker.
Ay, siyempre.
Nag-uutang kasi ako.
Brother. Baluyot.
Thank you.
Taga Palawan ka?
Hindi po, sir. Sa ano pa, Pampanga.
Pampanga. Sige. Bigyan mo yung sticker yung ano.
Bigyan ko ng
Yes, sir, sa I A S.
Ay, thank you.
Col mga ako, sir.
Iyas.
Kasama ko, sir, si Captain Lieutenant Justice.
Auntie ni Jong.
Ay.
Kalimutan mo ako, sir.
Kaya pala pamilyar ka sa akin.
Yes, sir. Parati ako sa'yo dati.
Ito, sa inyong apat, ito ang hindi ko kilala. Ano nga ang pangalan mo? <laughs>
Best friend niya yata, sir.
Pamilyar ka sa akin.
Yes, sir.
Sir, nag-meeting, nag-meeting lang kami, sir, yung sa aming M O.
Nagkita na tayo dito, sir.
Parang magkakamukha kayo.
Oh, sir.
Ganito kami dito sa Las Piñas, sir.
Muna, by the way, nakala si, ano, si Captain Gonzales, sir, sa yung ating traffic.
Hindi ko ito kilala eh. Pakilala mo nga.
Si <laughs> Captain Gonzales, sir, ating chief ng uh, retired.
Hindi, sir. Ano sir, ano, ano sir, ah, na-meet ko na si sir.
Siya ang chief ng traffic.
Yes, sir, ng local.
Mm-mm.
Local, the City of Las Piñas, sir. Siya yung uh, pati ka, sir, dito.
Mm-mm. Retired police.
Yes, sir.
Iyas.
Yes, sir.
Iya, sir.
Full force, sir, sir, nagulat ako,
Iyas.
Iya.
sir, eh.
Full force.
Oh, sir, akala ko na ano, na ano ako, sir, eh.
Alam mo ba kung bakit full force?
Hindi, nabanggit po, sir, kahapon.
Tumawag ako sa superior nito sa I A S N C R.
Yeah.
Sabi ko, classmate, kailangan ko ng opisyal. Mayroon akong aaksyonan sa I A S.
Yeah.
No? Ah, sa Las Piñas. Akalain mo ang sagot sa akin. Titingnan niya raw kung pwede.
Yeah,
Ah, huwag niyong gagayahin yun. Hindi public service yun.
oh, sir, wala tayong tinatago.
Kaya sa central ako tumawag.
National na, sir. National.
Oo, hindi pwede yung public service ang pag-uusapan. Titingnan kung pwede. Ito naman, alam nyo, hindi ito personal interest.
Yes, sir.
Sa hindi nakakaalam, major pa lang ako sa Highway Patrol Group. Ginagawa ko na ang pagmali ang huli, tinutulungan ko. Hanggang sa nag-retire ako, natulong, nakasuhan pa. Bakit daw ako nakikialam, eh retired na. O, bumalik na lang ako sa public service, sa Kongreso. So, doon sa hindi masyadong alam yung ating advokasya, ito ay hindi trabaho ng congressman. No, advokasya lamang. So, pag tiningnan natin, wala namang nagbabawal sa batas na tumulong sa kapwa. Hepe, kaya tumawag ako sa iyo kahapon.
Yes, sir.
Pag may mali, may problema, Kailangan nandyan na yung I A S. Ang mandato naman ng I A S, mag-imbestiga para ma-observe yung due process. Itong kapatid nating taga Mindanao, Alonto Jalani. Kapatid na Muslim ka. Saan ka sa Mindanao?
Sa Marawi, sir.
Ay, wala.
Marawi.
Okay.
Mm-mm.
Iba? Hindi mo ito nga dyan.
Nahuli siya dito sa area nyo.
Yes, sir. Kahapon, kahapon.
Ang nakalagay dito, aftermarket. Open muffler. Si Major Tilaon pala nagtiket dito. Hindi ba parang degrading sa isang major nagtitiket sa rider? Sa palagay mo ba tama yon?
Sir, sir, nagkataon lang, sir, kasama siya nung, ano, nung operation.
Hindi, sir. Ako po ang team leader, sir, sir.
O sige.
Nagkataon lang, sir. Oh, minsan, mga tao.
Ikaw ang deputize eh.
Opo, sir.
Anong gusto mong tukuyin dito?
Silence, sir.
Yung, ah, yung aftermarket, sir, pinapalitan nila po yung stock.
Pag sinabi mong aftermarket,
Silence.
Yung original, sir, tin opo, sir, tinatanggal nila yung original.
hindi yung original. Mm-mm. Aware ba kayo na meron tinatawag na Private Motor Vehicle Inspection Center?
Yes, sir. L T O, sir.
Accredited ng L T O. Alam mo?
Opo, sir.
Alam mo?
Yes, sir.
Okay.
ninety-nine decibel.
Mm-mm. So, in-advise ng office, ng staff ko, pumunta siya sa P M V I C. At lumabas, pasado siya.
Ilang decibel, sir?
eighty-six, sir.
eighty-six point three. Ngayon,
Pero modified ba, sir?
kapatid, explain ko sa'yo kung sa tingin mo mali ako, ipagtanggol mo yung staff mo.
Yes, sir. Yes, sir. Sir.
Pag sinabing modified, hindi kailangan, peram ng ballpen mo, hepe.
Yes, sir.
Hindi, yan.
Ah.
Ballpen. Tingnan nyo kung tama ito, ha. And uh, yung matitinong district officers ng L T O, kausap ko na dito eh. At tayo, matagal na sa advocacy.
Yes, sir.
Makinig kayo at sabihin nyo kung mali ako, yes. Ito yung motorsiklo ko. For whatever reason, kailangan kong palitan yung muffler. Bumili ako ng bagong muffler sa market. Ikinabit ko. Walang modification doon. Ngayon, pag nagdududa ka, parang maingay, hindi pwedeng duda.
Pati.
Dapat may decibel meter ka. Now, kumontra kayo kung mali ako. Magiging modified muffler ito, hepe, kung nung mabili ko, parang gusto ko mas maikli. Punta ako sa shop.
Brother, putulan mo nga. Parang gusto ko mas maikli eh.
Ginalaw.
Brother, medyo paliitin mo nga o palakahin mo nga yung kanyang butas.
Butas.
Yun yung modified. Pero brothers, hepe, pag hindi mo ginalaw yung muffler, hindi yan modified. O sige, pagpalagay natin. Magkakaiba tayo ng opinion. Hepe, pwede natin sabihin hindi kayo sang-ayon sa akin. Hindi lang nyo masabi dahil siyempre, senior ako sa inyo. <laughs> Tapos congressman ako, edi ayaw nyong <laughs> kumontra, tama ba? Now, ay kung sasabihin naman natin, tama si Major Tilaon, mali ang P M B I C. Ah, magpetisyon tayo. I-abolish na yung P M B I C ng L T O. May problema. So, anong gusto kong i-point out dito, Hepe? Pagdating sa ganitong issue, higit na may kapangyarihan ang P M B I C na accredited ng L T O. Kung ikukumpara natin sa drug-related issue, hindi pwedeng nagduda ka, eh panalo ka. Mas may kapangyarihan ang laboratory, ang chemist.
Yes, sir. Yes, sir.
Si Hepe galing sa P N P S A F. Sigurado ko marami ng kasama yan na namatay. So ang punto dito, marami tayong kapatid na pulis na sa nasakripisyong buhay dahil sa serbisyo. Pero dahil sa mali ng ating kasama, nasisira ang buong organization. Kaya gusto natin itong i-correct. So balikan ko, Iyas. Ang argumento dito, tama ba o mali ang huli ni brother? Pag sinabi mong tama ang huli niya, mali ang P M B I C.
Nakuha ko, sir.
Di ba?
Yes, sir.
Pag mali ang P M B I C, kukwestiyonin natin yung kanilang machine. Hmm. Hepe, yung binabasa mong ordinansa, nakikita ko yung gusto mong punto eh. When it comes to uh, registration, regulation, licensing, L T O ang lead agency. National level. National level.
Okay? Kaya ipagpalagay, hepe, may nakikita kang sa ordinansa in favor of your staff, hindi valid yan.
Paparevise ko, sir, no? Ipaparevise ko.
Mm. Hindi yan valid, kapatid.
Amin, sir.
Kasi, sino susundin natin?
National law.
National law. Hindi naman pwede hepeng, sir, baka pwedeng sundin natin yung ordinansa. Sir, baka pwede.
Yun nga, sir, eh.
Ay, paano na yung mga ganito? Nagaling pa ng Mindanao.
Yun nga rin, sir, eh.
<laughs> Di ba?
Ah, oh, sir. Sa part din kasi namin, problem din kasi yung ordinansa medyo hindi rin naka-align. So, therefore, ah, kailangan siguro, sir, ng amendment.
Eh, sa pulis, college graduate, board passer, physically and mentally fit, may NAPOLCOM pa, may civil service eligibility pa.
Napulong pa. Senior.
Bawat promotion, may required schooling and examinations.
Kaya nga, sir.
So, ibig ko sabihin, binanggit ko ito, hindi kayo makakarating sa ganyang ranggo kung B O B O kayo. Kaya in-explain ko, gamitin yung talino. Pag may nabasa ka,
Research.
parang mali ito ah. Sir, mali ito ah. Oo nga, mali yan. Tumahimik ka na lang, wag mo na lang sundin. Eh, no choice ako.
Yes, sir.
In-invite ko ang I A S to conduct investigation. Dalawa lang argumento dito, brother. Tama ang huli o mali.
Yes, sir.
Pag sinabi mong tama, mali ang P M B A C. Hindi pwedeng tutuldukan natin na hanggang doon lang. Once sinabi mo sa recommendation, mali ang P M B A C, question na natin ang L T O.
Sir, may isang, may isang ano, sir.
Yes.
Kasi sinasabi rin, sir, sa ordinansa, pagka nagpalit ka ng stock mo, dapat dala mo yung certification na yung iyong decimate is pasok sa requirement. May dala ka ba certification kahapon?
Yes.
Dala mo ba yan kung nahuli ka?
Kapatid.
Nahuli ka?
Wala, sir.
Ayun, sir.
Kapatid, ako magtatanggol sa kanya.
Ako, sir.
Hindi tama yun eh.
Yes, sir.
Available sa market, binili niya, problema niya pa, yung sinasabi mo, D T I. D T I. While the I A S is, uh, conducting investigation, coordinate ka sa D T I kung sila nagbibigay ng certification.
Meron kasi. Meron kasi.
Wala sa mandato nila yan.
Hindi po sa
Hindi niya trabaho yung gusto ng ordinansa.
Eh, sir, ito sir, gawin ko lang ganito, sir. Suggestion ko na lang, sir, na sana sa mga doon sa hindi satisfied sa stock, baka pa nag-upgrade kayo, napasok naman sa market kasi di ba nagbebenta, sir, kung bawal yan, baka para hindi na kayo maabala, pag nag, uh, dahil gusto niyo nang pumorma kasi may pera kayo, gusto niyo i-upgrade yung inyong tambucho, magdala na rin, bawal ba sir na ako, nagpalit ako ng stock ko, kung kung aftermarket, papatest ko na sa L T O para dadala, dadala ko na yung papel, basta masita ako, di boss, pasok yan dito.
Hmm. Brother, may pun-, brother, may punto ka doon.
Bawal po ba yun, sir? Bawal po ba yun? Para hindi na maabala, sir.
Ay, walang policy na ganun eh.
Yeah.
Kung gusto ninyo, matikas kayo, bumili kayo ng decibel meter.
Wala sir tayo. Wala pa nga tayo pang analyzer, breath analyzer, sir. May batas tayo, walang pambili.
Oh. Ay, sorry tayo.
Ay, sir.
May motorsiklo ko, nagparehistro ko, dumaan sa P M V I C, may inspector pa ng L T O, everything na nadaanan ko.
Oo. Oo, sir. Pasok.
Magkano ang P M V I C?
five sixty, sir.
O, five sixty.
No, no, yun nga lang, kung dala niya from the beginning, yun nga, may gastos.
Ay, wala. Kasi, hepe, nung nagparehistro siya, planchado na eh.
May gastos nga, sir.
Nahuli ng bata mo, ng staff mo. Kami, in-advise namin, magpa-P M V I C ka.
Hindi
Sacrifice. Why? Kasi hindi pwedeng kwento lang. Kailangan may papel.
Sir.
Kung pupunta ako dito, abalahin ko ang I A S, abalahin ko kayo, tapos hanggang kwentuhan lang tayo.
Parang hindi pa maulit, sir.
Oh.
Parang hindi kaya sir.
So, by the way, isasubmit natin ito sa I A S to conduct investigation.
Yes, sir. Yes, sir.
Dalawa lang ang argumento, tama o mali. Pag sinabi mong tama ang huli, questionin ninyo ng P N P yung P M V I C.
Sir, yung legality of ano, apprehension, sir, ang ating titignan, sir.
Yes, exactly.
Yes, sir.
At siyempre, sa ngalan ng public service, pag may mali ang pulis, papasok si I A S, iimbestigahan, pag may mali, may irerekomenda siyang administrative sanction. Brothers, sisters, hindi ko gusto ito. Pero kailangan natin gawin to. So, we will observe due process. Nandyan si I A S. Ngayon, brother, ikaw ang chief ng traffic. Magkano ang multa nito?
Bali, two K, sir.
five hundred.
thousand.
Pero sir, Benz, five hundred.
two thousand.
two thousand.
May gusto kang sabihin, brother?
Yun nga po sir, ah, na base sa discussion po, willing po akong mag-submit sa investigation nila.
Yes.
At kung mapatunayan po, tatanggapin ko po yan ng ah, maluwag sa aking ah, kalooban.
Mm. Mm. Ang interest natin dito, brother, kung may mali, may correct.
Tama.
Tama, tama sir.
Tama natin.
At makakaasa ka, kahit congressman ako, hindi ko ito ipipressure na yung gusto ko mangyari.
Hindi ka naman magiging colonel at hindi ka ma-assign sa I A S kung wala kang, hindi ka qualified sa investigation. And siya yung district chief ng I A S sa Southern Police District. Kung siya ay magko-contest, hepe, magpa-file, a-attend ng hearing. Hindi naman pagka-hearing, decision.
Adjudication.
Babalik, di ba? Tapos babalik, three days.
Schedule pa eh.
O magkano sweldo mo isang araw?
Schedule pa eh.
six hundred ninety pa sir.
O six hundred ninety plus abala, sabihin mo na lang na eight hundred times three. O di two four. Eh di, wala din. Magbayad na lang kami.
five hundred.
Mm.
Hindi mo.
Magbibigay na lang ako ng tatlong libo.
Hindi sir, kung ano naman sir eh. Pwede namang...
Ay baka gusto mo akong hatian.
Oo, oh, yan. Kaya, kaya, sir.
Yes sir!
Sir, si Major tinawag, sir.
Mm.
Oh.
Sir, sir, ako na sir ang ticket sir.
Sir, sir, oh.
Ako na ticket. Ako na sir, sir ticket sir.
Eh, nasa kanya sir.
Huwag na sir kayo sir, marami naka-abono eh.
Nandun sa naka-attach sa kanya.
Mag-aabono naman sir kayo na naman.
Mm. Ikaw,
Kaya kaya si Captain Gonzales, sir.
Sige sir, ay kay kalahati.
dadami ang utang ko sa'yo eh.
Ay, hindi na sir. Okay na sir, ganun talaga sir.
Okay na.
Sa, minsan sir, sa mga alam natin sir, tao lang naman tayo.
Hindi, para
Mm.
Minsan dumarating yung pagkakataon.
ma...
Pero naawa ka, nakita mo siguro three thousand.
Kailangan mo.
Yan lang, sir, yan.
<laughs> Siguro na
Hindi yan.
Hindi, hindi sir.
naawa si Hepe sa mm, payabangan din lang eh.
Sir, pares na tayo sir, oh. Pares na sir.
Sa, sa, sa experience na lang, sir.
Oh.
Hindi sir, ako sir. Basta sir, ano, ganito lang. Yan naman sir, pwede natin di bayaran muna kasi under contest eh.
Pero alam mo ang
Pwede di bayaran naman yan eh.
di ba nakita mo three thousand lang. Pero may A T
Ay.
Yan laman yan, matindi dyan.
M ako. Oh.
Sir, ano naman sir eh.
Yan, matindi dyan.
Sir, kung may contest naman
Alam mo, kung ako'y nas
Sweldo, sweldo, sweldo.
sir, pwede naman di bayaran muna yan eh. Kung may contest eh. Pwede naman hindi.
Sweldo yan, sweldo, sir.
ayaw ko lang mapahiya itong mga to. Napang ko ng A T M itong mga to eh.
Ah, sir, confiscated.
Si Hepe biglang gumanon eh.
Meron ako, sir. Meron na, sir, meron.
O, mo, nandun daw.
Sir, sir, hindi na uso, sir, yan. Online na, sir, ngayon.
Mm.
Pero anytime, pwede ako mag, mag para, para pwede akong pasa sa'yo.
Oh. Nasa,
Pero,
nasa misis ang A T M nyo eh.
hindi, sir, online na, sir, ngayon. Apps na.
Kumpiska.
Pero nasa misis mo.
Kumpiskado yun.
Sir, mas maraming pera sa akin yun eh.
Ha?
Mas maraming pera sa akin.
Hindi, ay itong mga to. Mm.
Saka sir, dito na online. Anyway.
So, going back, gentlemen and ladies, pangarap lang natin dumating yung panahon na maganda ang relasyon ng motorista at ng ating hanay.
Ayos na.
Kasi ngayon, hindi naman ako bias pero magtanong kayo. Ang motorista, pag nakakita ng pulis, tumitibok ang puso.
Yun nga, i-describe.
Oo. Di ba? Na kahit walang mali, natatakot sila. So, walang personal interest dito. Ang gusto lang natin talaga magkaroon ng pagbabago. Mm. So, Iyas, ha?
Yes, sir.
Ang dami mo na, ilan na yung na-endorse ko sa'yo?
Marami na, sir. Yung sam...
Marami na. Pag nag-retire ka, hindi mo ako malilimutan.
Siyempre, sir. Sir.
Ka namin, sir.
Pero nakarating na sa iyo yung advice ng Central. Galingan nyo investigation dahil ang sabi ko doon, pag sablay kayo, sinong kakasuhan ko?
Yes, pa rin, sir.
I A S ang kakasuhan ko. Siyempre, hindi ko kayo pwedeng kasuhan sa I A S. Saan ko kayo kakasuhan?
Ombudsman.
Ombudsman. Alam mo ah. No?
Memorize ko na, sir.
<laughs> Memorize na eh, no? So, ihingi ako ng paumanhin sa'yo, kapatid.
Kami rin po, sir. Ako rin po. Humingi ng kung may mali man po rin kami.
Sana'y maunawaan mo. Sana maunawaan mo. No? At ito naman ay para sa bayan, hindi para sa atin.
Ay, lagi ko kayong uh, pinapana.
Parang gusto kong mapaiyak dito.
Excited nga ako nung uh, marinig ko na pupunta kayo dito eh.
Excited siya na ipapatawag kita.
Opo. <laughs> Hindi na ako nakatulog kagabi nung sinabi ni Hepe na darating kayo. Sabi ko, sa ko,
Nako, guilty na ako nito.
Sir, kagabi di ako nakatulog din sa kagabi, sir.
makakatabi ko na lang.
Ito naman, tinawagan ko.
Oo.
Akala niya, sablay na naman siya.
Yes, sir.
Di ba? Ay, ang usapan namin, pag sablay ang tao niya, bayad siya.
Yun lang, sir.
Oh. Pero ano, anong usapan?
Sir, ano sir, ah, kasi under ano naman yan eh,
Hati? Hati?
Test.
Contest. No contest.
content. Kahit sir, hindi bayaran muna yan, pwede naman.
Hold muna, hold, suspended muna, sir.
Pwede naman yan eh.
Mm.
Ngayon, ako na sir, bahala dito.
Papatawag.
Kasi nasa amin naman yan eh.
Di ba sabi mo, pag magre-regalo ka sa akin sa birthday ko?
Sir, parang mali sir eh, birthday ko nakaraan. Nakalimutan niyo sir.
Ha?
Oo. Kinu, kinu, May nineteen, kinuha niyo pa sa akin ang number, number ko.
Kailan birthday mo? Naku, ka-birthday ng mother ko nga pala to, no?
<laughs> Hindi sir, okay, okay na sir.
Hindi, sorry.
Okay na po sir.
Marami ka pa naman birthdays eh.
Yes sir.
No? Ilista mo na lang. Hmm. Pinatawag ko si ano.
Sir, oh, sa akin naman, sir, meron lang akong ano, sir, eh, uh, bago tayo maghiwalay. Sana, sir, sa bilang ano, sa, nasa Congress naman kayo, hiling lang namin sana, sir, sa aming kapulisan na sana magkaroon tayo malinaw, malinaw na policy. So, yung mga L G U nag-i-issue ng mga ordinance, nag-i-issue ng mga ordinance, hindi naman naka-align sa national.
Eksakto ka.
So, kami, sir, police, eh, kami naman, eh, hirap na hirap din eh, kasi minsan, kung di mo alam talaga, may batas kami, general, pero may mga, may mga, may banggaan, may mal, tulad yan, sir.
May banggaan.
Uh, tama kayo, hindi man ibebenta yun sa market, kundi pasado sa allowable Jezebel. So, ang tanong nga lang dyan, uh, syempre, yung mga police, layman's din yung mga sir, dadaan sa checkpoint, oh, palit, eh nakalagay, eh, modified.
Ah.
Modified nga, pero pasok sa Jezebel, so allowed pa rin. Eh, yun nga na sana, dapat pwede natin, kung di, kung di antay po mag, mag, uh, bago i-release, may certification, para pag nakita ng checkpoint, kami sa police, totoo lang, yung Jezebel, nga, sa'yo ko lang narinig yan, sir, eh.
Maraming.
So, nag-research ako. Akala ko si Jezebel isda yun.
Kasi akala mo, hindi, akala mo, akala mo ang Decibel, Jezebel.
Akala ko. Oo, oh, puta na, isda tayo na.
Ay, yung, ano yun eh, ano tawag doon, Serena.
Serena. Hindi, pero ano ko, sir, Jezebel, na sounds yun.
Akala na si Jezebel yung Serena mayaman.
Pero nga sana, sir, oh, para ma-educate din na dapat mga pulis namin, uh, ano yan, uh, stock yan, pinalitan ng aftermarket, O pag hindi mo ginaw, yun palagay mo, anong problema?
Awareness.
Saka approve ng D T I yan.
Hepe, Hepe, one hundred percent agree ako sa'yo.
Mga ganun ba? Para hindi tayo magkaroon.
Ang problema lang, hindi ako si Superman.
Kaya, sir, eh, tama yun.
Pero one hundred percent agree ako sa'yo.
Para
May, meron pa ngang lokal na pamahalaan eh. Ipinagbabawal yung helmet eh.
ay, Mandaluyong, ah, ano, may
Oo, sir.
Meron, meron yata sir.
anti-criminality, sir. Anti-criminality naman, oh. Mandaluyong.
Bangga yun sa national law. Pangalawa, pag tiningnan mo ang statistics, mas marami ang namamatay for not wearing helmet kaysa shooting incident. So, babalansin mo yun eh.
Ano yun, sir?
Pero tama ka eh. Ang problema lang, hindi tayo si Superman.
Eh, para
And even uh, Honorable Congressman Gatchalian, Secretary ng D I L G, ang sabi niya, pag may ganitong issue, sampahan ng kaso sa korte.
ano, issue sa L T O, sir. Nabasa ko rin yun.
Ang magsasampa, yung aggrieved party. Eh, hindi naman natin sila hinahamak. Ano ang kakayahan nilang magkuha ng abogado?
Wala, alam mo ba? Tapos sa piskal.
A-absent sa trabaho. So talagang malaki ang problema talaga.
Attend ng hearing.
Yeah, sir.
Kaya lang, hindi natin pwedeng sukuan. Kaya ang challenge ko na lang sa mga kapatid nating pulis, hindi naman kayo magiging pulis kung mahina kayo. Kaya basa-basa, pagbanggain mo yung national law at local ordinance, pag nakita mong may sablay, huwag mong sundin. Huwag mong sundin. Otherwise, makakasuhan ka sa I A S, maabala ka. Wala eh. Kailangan natin tong gawin eh. Hmm.
Yes, sir.
Nakikita ko kay Major Tilaon, mabait naman, pero hindi nga raw siya nakatulog nung nasabihan mo na magkikita-kita tayo.
Oo, oh, kaya, kaya naman.
Pero hindi sa ngalan ng public service kasi, hepe, alam mo yan eh, hindi pwedeng ang papairalin mo lagi yung emotion eh.
Oo, sir. Ano lang tayo sa pakete, basta.
Talagang there are times na kailangan magmatigas ka eh. Kahit masakit eh. Hmm. So, again, kung medyo sa iba ay hindi acceptable yung gusto nating mangyari, pero sorry, sorry. Kailangan natin protektahan ang mga motorista para magkaroon ng pagbabago. Kasi nga, nagtitiis, taga Mindanao, oh, malayo sa pamilya, eh, dalawang libo. Anyway, ang license hindi confiscated.
Hindi, sir.
Hindi po, sir, kasi
Baka tayo, sir.
Wala na, sir, ah, hindi na ng lisensya.
Kaya lamang natin ito inaksyonan. Halimbawa, hindi ka tumawag sa opisina, hindi natin ito inaksyonan. Magre-report sila sa L T O, yari ka pa rin.
Oo.
Hindi ka makarenew ng rehistro.
License.
Oh, hindi binayaran, sir.
Pangalawa,
Doon na contest.
Nag-i-increase to.
Nag-interest ka na.
Yes, sir.
Nag-i-interest, no? Sabi ni Hepe, siyang bahala dito.
Okay, sir.
Okay. Ano yan?
Kasi sir, under contest naman eh.
Ay, kailangan yan eh.
Hindi ako na, alam ko, sir.
Xerox na lang ibigay sa'yo.
Hindi, kasi sige, clear ko yun eh.
Ah, tama.
Okay, kasi sige, boss, sige, clear ko sir.
Brother, ito yung P M B I C result. Ito yung O R C R niya. Ito yung ticket niya.
Okay, sir.
So, paano? Ako'y may lakad pa.
Yes, sir. Thank you, sir.
Brother, I'm sorry.
Sir, okay lang po.
Ah.
Wala pong problema, sir.
Public service nga eh.
Sir. Sir.
Bigyan mo ng contact
Pero, pwede
Sir, bye, sir.
number.
Sir?
bang...
Contact number mo, ha?
Ah, sige sir.
Para
Ano, sir?
Wala, walang
pag ano.
Bye, sir.
Picture tayo, sir.
problema, sir.
Bakit na... Oh, sige, dito kami.
Taga dito lang rin naman ako sa Las Piñas lang ako.
Picture.
Sa akin daw, ha?
Kaya nga, nag, nagkuhan ako, eh, kinuha ko sila eh. Nakiusap ako.
Sir, magkapit-bahay lang tayo. Kaya Barangay San Juan Chapel.
Saan ka? Naku! Grabe, kababayan ko pa. Kaibigan pa nung kapatid ko.
Yeah, sir.
Madami ka na kwento, oh.
Taga Verdant lang ako.
Ay, isa ko sa doon. Napunta ako doon, ah.
Botante ako eh.
Sa ibang bagay, makakatulong
Ayun,
Yun,
ako sa'yo.
okay.
Tolentino, alam mo yan.
Yes, sir.
Huwag ngayon.
Kami la Ding Bilo.
Big owner. Hindi ka na napunta sa akin na lang.
Magkakalapit na kami la Ding Bilo. Di, wala naman ako alam, sir.
Oo.
Di na ako lalabas ng bahay.
Paano, Hepe? Nabala kita.
Pag ano sa akin, punta ka sa akin, ha?
Okay, sir.
Ha?
Uh, public service nga, sir.
Magbigay ka doon, ha? Sir!
Bye.
Ah, Camacho.
Palalang ta. Message ra ko nimo.
Champion pala, sir. Taga
Tawag kayo.
Baka, sir, baka next year, baka medyo pahinga muna.
Hmm. Bakit? Sinong irerekomenda mo?
Bahala na, sir. Bahala na.
Hmm?
Bahala na, sir.
Paano? Salamat.
Okay.